Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Oh, sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.
Mabiyayang umaga mga kapatid, dito po muli sa inyong paboritong pang-umagang biyaya, Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Ako po si Kuys John, kasama ninyo sa isang makabuluhang paglalakbay ng pananampalataya at pag-asa tuwing umaga. Sa araw na ito mga kapatid, tayo'y inaanyayahang magnilay sa isang napapanahong tema, Unity in Diversity, Healing Divides After the Polls. Oo, matapos ang init ng halalan, nananatili pa rin ang mga di pagkakaunawaan at pagkakaibang pananaw. Ngunit bilang mga tagasunod ni Kristo, tinawag tayong maging ilaw at asin ng mundo, mga tagapamagitan ng kapayapaan, tagabuo ng tulay at saksi ng pagkakaisa. Kaya ngayong umaga, bago tayo dumako sa ating pagninilay, hayaan niyong iparinig namin ang isang awit na sumasalamin sa panawagan ng ating Panginoon, ang awit ng pag-asa at pagkakaisa. Mula sa Equip Saints Worship, ito po ang Sa Pagkakaisa May Pag-asa.
Sa gitna ng ingay at gulo, puso'y nahati, damdamin nagbago. Dahil sa kulay ng paniniwala, pagkakaibigan ay nasira. Ngunit tinawag tayong magkaisa sa Espiritu. Magkakapatid nga, hindi pulso ng bayan ang sukatan, kundi pag-ibig ng Diyos na walang hanggan. Sa pagkakaisa, may pag-asa. Sa kapatawaran, may panibagong umaga. Sa bawat yakap, bawat salita, pag-ibig ni Kristo ang siyang nadarama. Sa hapdi ng sugat at alaala, haplos ng langit ang ating pag-asa. Kapatawaran ang ating sandigan, pag-ibig ni Kristo'y ating daan.
Di sa galit, di sa pagtatalo, kundi sa pag-unawa at pagkatuto. Sabay tayong hahakbang sa liwanag, kadakilaan ng Diyos ang siyang mahayag. Kalimutan ang hinanakit, pag-ibig niya'y ang ating ipili. Muling buuin ang nasirang tulay, dahil tayo'y may isang buhay lang. Sa pagkakaisa, may pag-asa. Sa kapatawaran, may panibagong umaga. Sa bawat yakap, bawat salita, pag-ibig ni Kristo ang siyang nadarama. Sa pagkakaisa, may pag-asa. Sa kapatawaran, may panibagong umaga. Sa bawat yakap, bawat salita, pag-ibig ni Kristo ang siyang nadarama. Sa pagkakaisa, may pag-asa.
Kay ganda ng mensahe ng awiting yan, mga kapatid, sa pagkakaisa may pag-asa, isang paalala na sa gitna ng ating pagkakaiba-iba, may iisang espiritu na nag-uugnay sa atin, tulad ng sinasabi sa Efeso four tres. Pagsikapan ninyong mapanatili ang pagkakaisa na kaloob ng Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. Ang pagkakaisa ay hindi lamang isang magandang ideya, ito'y isang panawagan, isang hakbang ng pananampalataya, at sa bawat hakbang ng pagpapatawad, pag-unawa at paggalang, doon natin higit na naipapakita ang pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa, lalo na sa panahong maraming sugat ang kailangang pagalingin. Sa ating pagpasok sa pagninilay ngayong umaga, hilingin natin sa Diyos na ihanda ang ating puso, isipan at espiritu upang tanggapin ang kanyang salita. Samahan tayo ngayon sa isang maikling panalangin pangungunahan ni Brother Jonas.
Yes, Kuys, tayo'y manalangin. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo. Sa katahimikan ng umagang ito, lumalapit kami sa inyo, buo ang tiwala at bukas ang aming puso. Turuan ninyo kaming umunawa hindi lamang ng mga salita ninyo, kundi pati ng isa't isa. Palambutin ninyo ang mga pusong matigas dahil sa pagkakaiba ng paniniwala, at hilumin ninyo ang mga sugat na dulot ng salungatan. Buksan ninyo ang aming mga mata upang makita ang inyong pagkilos at ang aming mga tenga upang marinig ang inyong tinig sa bawat talata na aming pagninilayan. Gawin ninyo kaming mga kasangkapan ng pagkakaisa at tagapagdala ng pag-asa sa aming pamilya, simbahan at bayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Mabiyayang umaga muli, mga kabiyaya. Ngayong araw tayo ay pinaalalahanan na ang pagkakaisa ay hindi lamang para sa panahon ng kasunduan, ito'y panawagan lalo na sa mga panahong puno ng hindi pagkakaintindihan. At sa liwanag ng ating tema, Unity in Diversity, Healing Divides After the Polls, ating pagninilayan ang salita ng Diyos na nagpapalakas sa atin upang patuloy na magmahal, magpatawad at magkaisa. Narito na po si Brother Jonas upang basahin ang ating talata mula sa Ephesians chapter four verses one to six sa wikang English at Tagalog.
Ephesians chapter four verses one to six, New International Version, N I V. As a prisoner for the Lord then, I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called. One Lord, one faith, one baptism, one God, and Father of all, who is over all and through all and in all. Efeso Kabanata apat, talata isa hanggang anim. Magandang balita, Biblia. Bilang bilanggo dahil sa Panginoon, ako'y namamanhik sa inyo. Mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat sa pagkatawag sa inyo ng Diyos. Maging mapagpakumbaba kayo, mabait at matiyaga. Magmahalan kayo at magpaumanhinan sa isa't isa. Pagsikapan ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. Iisa lamang ang katawan at iisa ang Espiritu, kung paanong iisa rin ang pag-asa na ibinigay sa inyo nang kayo'y tawagin ng Diyos. Iisa lamang ang Panginoon, iisa ang pananampalataya, at iisa ang bautismo. Iisa ang Diyos at Ama nating lahat. Siya'y higit sa lahat, gumagawa sa lahat, at nananahan sa lahat.
Magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat, mga kabiyaya. Welcome po muli sa isang makabuluhang biyahe ng pag-asa at pananampalataya. Ito ang Biyaya Express, Daily Dose of Hope.
Ating Biyaya Express. Mabiyayang umaga, Kuys John, at syempre, mabiyayang umaga rin sa lahat ng ating mga tagapakinig mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, at syempre, pati sa mga nasa abroad.
Sama-sama pa rin tayo sa isang panibagong araw ng inspirasyon at salita ng Diyos.
Ang ganda lang isipin na kahit iba-iba ang kinalalagyan natin, iba-iba man ng pinanggalingan, paniniwala o opinyon, nagsasama-sama tayo dito sa Biyaya Express dahil iisa ang Diyos na ating pinananaligan at iisa ang pag-asang hawak natin.
Exactly. Kaya bagay na bagay ang theme natin ngayon, Unity in Diversity, Healing Divides After the Polls. Kuya, aminin natin pagkatapos ng eleksyon, ang daming nasira, friendships, pamilya, even church groups, di ba?
Oo nga Bro Jonas, may mga hindi na nagkikibuan, may mga nag-unfollowan sa social media. Pero ang paalala sa atin ngayon ng salita ng Diyos, ang tunay na pagkakaisa ay hindi lang para sa panahon ng kapayapaan. Ito'y higit na kailangan sa panahon ng pagkakaiba at hindi pagkakaunawaan.
Tama kuya, kaya sa araw na ito, sama-sama nating pagninilayan ang panawagan ng Diyos sa pagkakaisa, kapatawaran, at pagmamahalan kahit pa iba-iba tayo ng pinaniniwalaan. Tara na't simulan na natin ang ating Biyaya Express Devotion.
Amen. Kaya mga kabiyaya, ihanda natin ang ating puso, buksan natin ang ating isipan, at samahan ninyo kami sa isang makabuluhang paglalakbay sa kanyang salita. Tara na't simulan na natin ang ating Biyaya Express Devotion.
Ating Biyaya Express.
Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Oh, sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.
Mga kabiyaya, ready na ba kayo? Nandito na tayo sa puso ng ating programa, ang Devotion Proper. At ngayong araw, tatalakayin natin ang pamagat na Pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba, gamutin ang sugat ng halalan.
Pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba, gamutin ang sugat ng halalan. Kuys John, grabe no? Ang lalim ng sugat na iniwan ng eleksyon. May mga magkakaibigang hindi na nag-uusap, pamilya na hindi na nagkakasalo sa hapag at komunidad na hati pa rin hanggang ngayon. Gawa ng may mga gusto silang ayaw naman ng kabilang panig. Ikaw ba, Kuys, ha? Sino dun yung ayaw mo?
Hahaha. Pero, kidding aside, tama ka dyan Bro Jonas. Yung tipong sa family group chat pa lang, tahimik na bigla, wala nang good morning sticker. At pag reunion, bawal ang topic ng politika kundi magkakainitan na naman.
Oo nga kuya, pero praise God dahil ang salita ng Diyos ay may sagot.
Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso ay para palakasin ang kanilang pagkakaisa bilang iisang simbahan. Sa panahon nila, may tension sa pagitan ng mga Hudyo at Hentil, parang dalawang kampo na magkaiba ang background pero parehong tinawag ni Kristo. Si Paul bilang isang bilanggo para kay Kristo, nagsusulat para hikayatin silang mamuhay na karapat-dapat sa kanilang pagkatawag, na may kababaang loob, pasensya at pagmamahalan.
Ngayong panahon, hindi man Hudyo o Hentil ang labanan, kundi Dilawan versus Pulahan, ako versus ikaw, Duterte versus Marcos loyalist. Pero ang paalala ay pareho. Keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Ang ganda no, bro? Hindi lang simpleng paalala, ito ay utos na may lalim. Make every effort, hindi madali, pero kailangan.
Lalo na sa panahon ngayon, si Apostle Paul nung sinulat ito nasa kulungan. Pero ang iniisip pa rin niya ay yung pagkakaisa ng simbahan.
Kung sila noon, Hudyo at Hentil ang tension, tayo ngayon, Pulahan at Dilawan, Marcos loyalist, Duterte at Kakampink, wala talagang pinagkaiba sa struggle.
Pero ang sagot pa rin ay pareho, ang pagkakaisa sa Espiritu, hindi sa partido, hindi sa panig, kundi sa iisang Diyos.
At yan ang gusto naming ipasa sa inyo, mga kabiyaya. Unity is not about uniformity. It's a commitment to love even in disagreement.
Alam mo kuya, parang sinigang lang yan, iba-iba ng gulay sa loob pero iisang sabaw ang nagpapalasa.
Saktong example, hindi porket hindi mo type ang okra ay aalisin mo na ang buong kaldero. Ganun din sa relationships. Hindi dahil magkaiba kayo ng panig ay aalisin mo na siya sa buhay mo. For our devotion today, I want to point out two things. One, Christian unity is a spiritual mission. Ang pagkakaisa ay hindi lang simpleng pakikisama. It's a spiritual discipline. Paul says, make every effort. Ibig sabihin, hindi ito kusang nangyayari. Pagkakaisa ay pinagtatrabahuhan. Imagine mo isang pamilya na iba-iba ang opinyon sa politika. Ang pagkakaiba ay hindi dahilan para sirain ang relasyon. Ang pagkakaisa ayon sa Biblia ay hindi base sa pare-parehong boto, kundi sa iisang Diyos na ating sinasamba. Two, unity reflects the heart of Christ. Sa John seventeen twenty to twenty-three, si Jesus mismo ang nagdasal para sa ating pagkakaisa. Isipin mo yon, bago siya ipako, ang huli niyang panalangin ay hindi para sa miracles, kundi para sa pagkakaisa ng kanyang mga tagasunod. Ang political division ay spiritual battle din. Kung ang demonyo ay naghahati, ang Diyos ay nagbubuklod. Kaya bilang tagasunod ni Kristo, Minister of Reconciliation daw tayo. Second Corinthians five eighteen to nineteen. Hindi tayo tagapanggatong ng away, kundi tagapamagitan ng kapayapaan.
Yes, Kuys, kaya ngayon mga kabiyaya, ah, panahon na para itanong sa sarili, tanong ng buhay. Meron ka bang sama ng loob sa kapamilya o kaibigan dahil lang sa botohan?
Anong hakbang ang kaya mong gawin para buuin muli ang nasirang relasyon?
Paano ka magiging minister of reconciliation gaya ng sinasabi sa Second Corinthians?
Mga kabiyaya, pause muna tayo. Take this moment.
Isipin mo ang pangalan ng taong yon, hindi aksidente na naalala mo siya ngayon.
Ngayong alam na natin ang panawagan, tanungin natin paano natin ito isasabuhay.
Una, makipag-usap ng may kababaang loob. Galatians six one says, kung may pagkakamali, ayusin ito with gentleness. At
Pangalawa, magpatawad. Hindi porket hindi nagsorry, hindi ka na magpapatawad. Sabi nga sa Matthew eighteen twenty-two, seventy times seven.
pangatlo, makilahok sa pagkakaisa. Join a local outreach, relief o prayer brigade. Ang healing ay nagsisimula sa kilos.
<clears throat> Gusto ko yung journaling tip mo, kuya. Isulat ang pangalan ng gusto mong i-reach out. Ipanalangin siya. At kung handa ka na, message mo siya ngayong araw.
Mga kabiyaya, simple man o malalim ang sugat, tandaan ang pagkakaisa ay kayang ibalik ng Diyos kung tayo ay handang magpakumbaba at magmahal muli.
Bilang pagtatapos ng bahagi ng devotion na ito, samahan niyo kami sa isang maikling panalangin. Tayo'y manalangin. Panginoong Diyos, salamat po sa paalala mo ngayong araw na sa gitna ng pagkakaiba ng opinyon, kulay at paniniwala, nananatili kang iisa at ikaw ang aming tunay na pagkakaisa. Do, turuan mo kaming maging mapagpakumbaba, mapagpasensya at mapagmahal gaya ng pagmamahal mo sa amin. Panginoon, tinataas namin sa iyo ang mga nasirang relasyon, ang mga pusong puno ng hihinanakit at mga pamilya o magkakaibigan na nagkasakitan dahil sa politika. Ibalik mo, O Diyos, ang kapayapaan sa aming mga puso at tahanan. Bigyan mo kami ng lakas na maging tulay ng kapayapaan, hindi tagapaghati. Sa bawat salita, post at kilos namin, makita nawa ang pag-ibig mo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Mga kapatid, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Sana'y naantig ang puso ninyo sa mensahe tungkol sa pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba.
Kung na-bless kayo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong episodes. Araw-araw tayo nga magkasama dito sa YouTube at Facebook para sa inyong pang-umagang pagninilay at inspirasyon.
At syempre, share nyo rin ang inyong karanasan o sagot sa tanong ng buhay sa comment section. Baka ikaw na ang ma-shoutout sa next episode.
Pwede ring magpadala ng prayer request dahil dito sa Biyaya Express, hindi ka lang listener, kapamilya ka sa pananampalataya.
Ngayon, bago tayo tuluyang maghiwa-hiwalay, pakinggan natin ang ating closing song, ang bagong awitin ng Biyaya Express na pinamagatang Magkaisa sa Pag-ibig ni Kristo. Inspired by John thirteen thirty-five, kung saan sinabi ni Jesus, "By this everyone will know that you are my disciples if you love one another."
Tamang-tama sa devotion natin ngayon, di lang ito kanta, ito ay panalangin, deklarasyon at paalala na ang tunay na pagkakaisa ay nagsisimula sa puso ng bawat isa na puspos ng pag-ibig ni Kristo. Kaya mga kapatid, sabay-sabay tayong umawit at manalangin. Here's Magkaisa sa Pag-ibig ni Kristo.
Magkaisa tayo, magkaisa tayo sa kanyang
Only here on Biyaya Express Daily Dose Hope. Let's worship together.
Sa kanyang biyaya tayo'y tinipon, mga anak ng Diyos, iisang layon. Pag-ibig niya'y ating sandigan. Siya ang hari, Diyos kailanman. Okay ganda, okay saya, nagkakaisa, sumasamba. Magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Isigaw ang galak, ang pag-asa sa mundo. Magkaisa sa kanyang kadakilaan. Isabuhay ang pag-ibig, toto'y walang hanggan. Oh, hallelujah! Nagkakaisa, nagmamahalan. Oh, hallelujah! Sa pag-ibig niya, tayo'y iisa. Hawak kamay, sama-sama, nagliliwanag, sumasamba. Sa bawat puso, kanyang tinig, umaawit ng papuri at pag-ibig. Okay ganda, okay saya, nagkakaisa, sumasamba. Magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Isigaw ang galak, ang pag-asa sa mundo. Magkaisa sa kanyang kadakilaan. Isabuhay ang pag-ibig, ito'y walang hanggan. Wala nang pagkakahati, wala nang pag-aalinlangan. Sa kanyang pag-ibig tayo'y iisang pamilya lamang. Sa bawat tribo, bawat wika, bawat bayan, isigaw ang prinsipe ng kapayapaan. Nagkakaisa, nagmamahalan. Sa pag-ibig niya, tayo'y iisa. Hallelujah, magkaisa tayo. Sa presensya niya, sadyang kay saya.
Kapatid, na-bless ka ba sa episode natin ngayon? Kung sa puso mo naramdaman mong may kakaibang haplos si Lord, hindi yan aksidente. That's His grace calling you. Baka ito na yung araw na matagal mo nang hinihintay. Ang araw na lubusan mong kilalanin si Jesus, hindi lang bilang Diyos, kundi bilang iyong tagapagligtas at Panginoon. Kung handa ka nang tumugon sa paanyaya niya, samahan mo kami sa isang simpleng panalangin ng pagtanggap. Hindi ito mahaba, pero habang sinasambit mo ito, isang bagong buhay ang binubuksan ni Lord para sa iyo. Halika at sumabay sa panalangin. Panginoong Jesus, salamat sa pag-ibig mo sa akin. Inaamin kong ako ay nagkasala at kailangan kita sa buhay ko. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at muling nabuhay upang ako'y bigyan ng bagong buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Pumasok ka sa puso ko at mamuno ka sa buhay ko. Simula ngayon, ako ay anak mo. Pag-aari mo na ang aking buhay. Salamat sa kaligtasan, sa pag-ibig at sa bagong simula. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Kapatid, kung ipinagdasal mo yan mula sa puso, maligayang pagdating sa pamilya ng Diyos, anak ka na niya, mahal na mahal ka niya, at hindi mo na kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. We want to celebrate with you. Kaya naman, i-message mo kami o mag-comment ka sa baba kung paano ka tinulungan ng Diyos ngayon. Nandito kami para tulungan ka sa mga susunod mong hakbang sa pananampalataya. Contact us here in Biyaya Express or dito sa channel ng Equip Saint Community para masamahan ka namin sa iyong bagong lakbayin kay Kristo. Welcome home, kapatid, nasa piling ka na ng tunay na pag-ibig.
Bagong buhay kay Kristo, binago ng pag-ibig mo. Dati lumbay, ngayon'y taglay ang kapayapaang nagmumula sa'yo.
Tinawag tayong mamuhay ng may layunin, magpatawad, magmahal, maglingkod ng taimtim. Sa gitna ng kaibhan tayo'y isa, nagkakaisang katawan ni Kristo. Hallelujah! Hindi politika.
Ang ating pundasyon, kundi si Jesus ang ating solusyon. Tayo'y tinawag upang magmahal. Tayo'y tinawag upang magkaunawaan. Sa Espiritu tayo'y isa. Magkaisa, magkaisa. Hindi sa kulay, hindi sa panig, nakasalalay ang tunay na pag-ibig sa bawat kapwa, kahit di kapatid, ating yakapin salita ni Kristo ang ihatid. Hindi politika ang ating pundasyon, kundi si Jesus ang ating solusyon. Tayo'y tinawag upang magmahal. Tayo'y tinawag upang magkaunawaan. Sa Espiritu tayo'y isa. Magkaisa, magkaisa. Lay down your pride, pick up the cross, choose love and peace over the lost. Tayo'y hinirang na maging liwanag sa panahong madilim, si Jesus ay ihayag. Tayo'y tinawag upang magmahal. Tayo'y tinawag upang magkaunawaan. Sa Espiritu tayo'y isa. Magkaisa, magkaisa. Tayo'y tinawag, tayo'y tinawag maging isa sa Kanya.
May Facebook page na ang Equip Saints Community. Ready for your daily dose of hope? Tuloy-tuloy ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos dito sa Equip Saints Community. Be updated with our latest devotions mula sa Biyaya Express. Catch our original worship songs that will uplift your soul. Learn from faith-filled content and reflections. Reach out to us through Messenger. Yes, pwede kang makipag-chat for your prayer requests or just to say hello. Whether you're looking for encouragement, worship, or community, E S C is here for you. Like our page at w w w dot facebook dot com slash equip saints community. Follow us to never miss a post. Share the word, because someone out there needs hope today. Let's grow in grace, worship in truth, and walk together in faith. Dito lang sa Equip Saints Community.
E S C, Equip Saints Community. Equipping generations, one broadcast at a time.
To God be all the glory.
Biyaya Express, your daily dose of hope. Araw-araw, Lunes hanggang Linggo, alas singko ng umaga sharp sa Equip Saints Community YouTube channel.
Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Oh, sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.